Yan, kakabsat, mga kudso. Ito yung e pagkain natin ngayon, New ngayon. Year. Sana paglabas natin. So, so, ito pagkain natin ngayon, New Year, ah, no, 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 Pasko pa lang. Pagkain natin ngayon, Pasko. No, ito, ano tayo, pesto. Kanina po. pesto. Makaroni salad. Tapos, ito. Ito. Yeah. Ano to eh, uh, tawag dito? Parang Indian food. Ba't ito matigas ka makita this bread? Parang Indian food to. Parang Indian food. Matigas ka mo ko. Pesto. Matigas ka mo? Tapos makaroni salad. Okay, matigas. Yan ang pang next. Medya na natin. Ibang kanila, kanila, nila. Upload videos. So, makaroni baby. salad eto uh, parang mm. -gel food oh, sino gagawa ko nang juice so, wait, for, for oh, yeah. uh, at no lang. salad macaroni Pesto. Pesto kaya uh, uh, kebab food okay. yeah. uh, Ito.